Welcome sa Landas ng Pag-asa. Sa magandang balita ngayon, si Jesus bumisita siya sa bahay ni um, uh, Maria at saka ni Martha, mga kaibigan niya. As habang nag, uh, uh, nag-aayos ng pagkain siguro si Martha, no? Sinabi niya, si, napansin niya si Maria kausap si Jesus. Sabi niya kay Jesus, oh, ba't di mo uh, padala sa akin ang kapatid kong si Maria para tumulong naman sa akin? Uh, eh, busy-busy ako dito. No? Alam niyo, maganda yung sagot ni Jesus kay Martha. Martha, Martha, ikaw ay naliligalig sa maraming bagay. Marami kang pinagkakaabalahan, sabi niya. Alam mo, pinili ni Maria ang mas magaling na bagay. Sa Ingles, yung chosen portion. Uh, or the better portion. Uh, at hindi ito aalisin sa kanya. So, sino ang pinili ni Maria? Ah, pinili niya si Jesus. Hindi naman siguro masamang magsilbi, no? At uh, abalang-abala si, si Martha kasi gusto naman niyang mapakain ng maayos si Jesus. Ngunit uh, siguro binibigyan lang ni Jesus ng pagkakataon na pagnilayan nilang dalawang magkapatid, ang pinakamahalagang realidad sa buhay nila. Sino yun? Si Jesus. Sa buhay natin, uh, minsan marami tayong pinagkakaabalahan. Uh, magagandang bagay. Iba siguro sa atin dito, mga misyonaryo pa o nagsisilbi sa simbahan. Pero siguro magandang paalala nga naman ano, sa lahat ng bagay na yan, ang pinakamahalagang bahagi or magaling na bahagi ng ating buhay ay si Jesus. At sana hindi natin siya makalimutan. Sa bandang huli, siya talaga ang pinakamahalagang realidad sa ating buhay. Sana maging katulad tayo ni Maria, marunong pumili kung ano ang pinakamahalaga. Okay, God bless you and sana meron kayo natutunan sa maikling reflection na ito.